Princess Ann Catering kasi meron kami nitong mga wonderful na mga kabataan na to. Actually, yung iba po sa kanila, sa amin na tumanda, sa amin na naluma. Charing.
Napanot.
Sa, huy!
Ay, sorry. <laughs>
Ayan. Uunahin natin sa, oy, galingan nyo ha, nakakahiya naman sa mga hurado natin.
So yung pagrampa nyo dito, dyan sa mga hurado, tinitignan na kayo ha. Kaya dapat keep smile.
Oo, ginagrade na kayo.
Ginigrade na kayo ng mga hurado, kaya galingan nyo po.
Unahin natin sa ating nagagwapuhang events head.
Event Head!
Mga anak, uy, papalakpak kayo netizens ha. Ano, hindi pwedeng bisita lang dito, palapalakpak din ha.
Magandang gabi po sa lahat. Ako po si Roel Elcano po, head waiter po ng Princess Ann Catering.
Roel, forward ka. Forward.
At naniniwala po sa kasabihang
For? Head waiter for ilang years? For ilang years na?
twelve?
Grabe, di ba?
Waiter pa lang, te. Waiter pa.
Oh. Ah.
Ako po si, ah, naniwala po sa kasabihan na pag nagpakita ng motibo, ilabas ang embutido.
Hug! Maraming maraming salamat, Head Waiter Ruel.
Totoo po yung sinabi ni Roel.
Head Event.
Totoo po yung sinabi ni Roel na twelve years. Actually, silang magkakapatid, Elcano Brothers. Totoo yun na sobrang tagal na nila. Pumasok sila dito, mga bugoy pa lang sila. Ngayon, may mga asawa at anak na sila.
Kala ko partner yung ano eh, yung embutido eh.
<laughs> Hindi yun!
Ay, hindi ba yun?
Huy!
Sorry, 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 sorry.
Ane! Pasok! Palakpak naman siya! Forward!
Magandang gabi po sa lahat. My name is Jerome Cabalquinto mula sa Events Head. Naniniwala sa kasabihang pangit ka man sa paningin nila, sa tingin ko, tama sila.
No limit.
Magandang gabi po sa ating lahat. Ako po ay si Michael Elcano, galing po sa event set ng Team Princess Ann. At naniniwala sa kasabihan na huwag niyong gagawin yung ginawa namin kagabi. Salamat po.
Ay, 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 ay!
Diretso lang! Diretso lang, pasok!
Tuloy-tuloy lang po.
Tuloy-tuloy lang. Uy, grabe naman talaga naman! Huy!
Ah, magandang gabi po. Ako po pala si Jimbo Endraca na naniniwala sa kasabihang hindi marinong lumingon sa pinanggalingan, may stiff neck.
Hey!
Umabot ka sa ganyan, Jimbo. Ang gigigil ako sa'yo. Ayan, ang next po natin, ang next po natin na team ay ang masisipag na team ng head waiter ni Boss Anjo.
Head waiter!
Grabe naman yun.
Let's go, pasok!
Isang malakas na palakpakan naman para kay Erwin.
Yun. Mahihain.
Ah, magandang gabi po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Erwin Gripaldo, head waiter ng Princess Anne. Ang kasabihan ko po, kung, kung hindi ka nagkakamali, may tama ka na.
Diba? Ang gwapo naman talaga naman ni Tato ko.
So yun, ako nga pala si Christian Allen Cabalquinto, head waiter from Princess Anne. Ang kasabihan ko ay, kung walang ukol, walang bubukol. <laughs> Sir, para sa mga kabataan dyan, paano ulam?
Hey! Hey!
Huwag po kayong mag-alala.
Yun.
Mga normal po yung mga yan. Mga nag-aaral po yung mga batang yan.
Plus points yun sa mga judges natin, ha? Galingan nyo rumampa.
Mababait po yung mga batang yan, ha? Mga harmless yung mga yan.
Yes, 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 ay. Tokyo! Sinimplihan lang.
I'm J B Copioso from head waiter from Princess Anne. And naniniwala sa kasabihan na ako ang nagsaing pero iba ang kumain.
Ayan, sa J B Copioso po, kasabay kanina ni Jerome.